Nasa dulo na po oh. Ayos na. Itutulak na lang po yan. Si paring Andy po nandito na. Nakakuha lang po ng kahoy. Pantulak po. Ano yan pre?
Kaya.
Kahoy.
Ang punto ay!
Ano yun?
Kaya pampinta mo ah.
Ay oo. Ha? Mananapas na kami ni parang Jugar. Nandun na eh. Ay, si parang Andy pre. Magandang umaga.
Magandang umaga po!
Pantulak ba yan?
Tutulak ko po yung para uminit.
Baga. Mainito na eh. Si parang Andy ang bahala dito. Kami po ay hiwa-hiwalay ang trabaho gawa ng mananapas na po kami ni parang Jugar. Si pare magbabantay po tsaka magbabak daw ata yan.
Pag namarada na.
Pag namarada po si Kuya Sani. Pare po ating dala. Yan si Kuya One, magandang umaga.
Magandang umaga po.
Tara. Yan ang ating update sa tapahan. Are po oh. Kuya One, yung ramdam na oh. Brown na ano. Kami po doon sa kabila, sa tabing ilog po tayo. Baka po yun may 700 kabuo po. Hanggang 1,000 yung matitira pong yun. Itatapasan na po natin. Pero iba po pala hindi pa kawit. Ano kayo eh? Ilan pala ang bunton? May puno po dito langka. Ano kaya, hello pa kayo eh? Nung isang araw ay aking inakit yan ay. Hello pa kaya? Ay, ang gaganda po ng kalong. Oh. Anong ano? Ng langka, lalaki oh. Maganda po ang kalong nito. Tira niya malaki yung isa, dalawa, tatlo, apat po. Walang sira kayo eh. Walang sira. Ay, ganda nito po. Oh. Aabangan po natin yung pagkahinog niyan. Siguro yung mga isang linggo lang po ito. Yan po, oh, ganda. Ayan, lalaki. Nasaan ang timbon kayo eh? Timbon. Tara. Ari po ating i-spray pa pagka gumanda ang panahon.
Ito lang sa
Tataniman po natin ito ng sili.
Ayan, sa dito.
Ay, awan. Dito po tataniman natin ng sili. Siling panigang. Kulay brown po ang tubig natin. Ba't nagkaganito? Ay, pagkaulan kanina madaling araw kayo una, yan lakas ay. Labo po oh. Yan lakas po kanina ay. Kaya mama ko kayo ano eh. Meron kaya? Marami dyan pako. Yan kayo ano eh, pagkakadami. Are po yan oh, ito po. Medyo ibaba mo kayo ano eh. Sayang. Yan, tayo yung mama ko sa tabing ilog. Libreng pang-ulam po.
Dinadaan lang ni Kuya Uni ay. Dami po oh. Pako.
Wala na.
Hindi, ang dami din sa unahan dyan. Yan oh, dami. Nasibol. Yan, ito, kuya na rin. Oh. Nilalak pa ba ni Kuya Uni pagkakabil sa manguha? Ari ay oh. Bagong baha po ay. Maganda po. Nag-brown ang ating ano ah. Ilog. Ang lalaki oh. Yan oh. Yan po ang magandang pako. Sariwang sariwa. Saglit laang. May libreng pang-ulam na agad. Pako. Hindi pa ito. Ito na po yung ating nakuha mga FarmVin. Oh. Dami po. Lusot na po ang ating pananghalian na rin. Oh, bahala na mamaya ang luto. Pero masarap po nito ensalada. Sariwang sariwa po ay. Mananapas na po tayo diyan. Dala po natin yung tapasan natin. Ano pre? Aba, nakadali agad ng pako. Pare, si parang Juga pre, magandang umaga.
Oo. Magandang umaga po.
Nagtatapas na po.
Narito po tayo sa tapasan.
Yan. Nandilin siya muna pare.
<laughs> Sarap niyan.
Isang ikot tayo. Aba, sariwa pare.
Ano pa?
Ano kaya?
Ano? Sarap niya kilawin.
Kinilaw mamaya.
Sarap niya.
Doon ako sa kabila pare.
Oh.
Ayan, tapas na po tayo mga FarmVin. Din po tayo. Kakunti na po yun. Ay.
Tapos na po. Wala pa pare mga ngawit.
Tayo ko ba? Wala pa. Maya maya konti.
Mamaya, antay natin. Ay pare, ako matawid muna sa kabila ha.
Wala pa.
Mabisita ko.
Wala pa naman.
Yan. Mabisita po tayo sa kabila. Ang si Kuya Une po, oh, naggagawa ng pang-ipon po. Nasira ba Kuya Une, pang-ipon mo?
Wala.
Matawid muna ako sa kabila Kuya Une. Bisitahin po natin yung ano doon natin yung gawa, yung punla po. Habang wala pa yung mga ngawit natin, edi mabisita po muna tayo. Pare po yung puno ng oswete, oh. Yan. Wala lang ang bunga. Matawid lang po tayo. Yeah. Lalim pa, oh. Mahirap po palang tumawid ng nakabuta. Yan, ang bigat. Oh. Napuno ng tubig po yung buta natin. Bigat. Tanggalin po natin, anong bigat. May 1 kilo eh, mahigit. Sabaw. Are po yung ating punla. Ay, berde na po. Ayan. May sibol na po. Yeah. Nangangarayom na po ah. Oh, berde na. Salamat po.
Hindi na anod yung ating punla. Iba-iba na po yan. Kahit medyo umulan ay nakaugat na po. Yan oh. Ay oh. May kain ng mabait, nakakapaglagay tayo. Ayos na po mga kaFarmVin. Tuloy-tuloy na yan. Yeah. Pag may ilang linggo po, berde na yan. Ayos, hindi po binaha yung ating gawa. Magandang balita yan. Yan, ito po yung ating update sa ating punla, mga kaFarmVin. Okay naman. Berde naman. Tinitikman na po itong ating mais na pahabol. Nako. Wala na rin yung iba. Ay, kinain na. Sayang naman. Oh, ay, tinikman na po. Oh. Nako. Pagkakasayang. Ubos na yung iba po ay. Oh. Hindi na tayo makakatikim din eh. Kinain ng mabait ay oh, yan. Wala pa naman laman ay oh. Bata pa. Ari kaya. Yun, meron na oh. Kukunin natin ang isa. Ay, ubos din po ari oh. Yan, ay dalawa. Ay. Pagkakasayang ari. Meron na ito. Ay, ayos na po oh. Kunin na yan. Hindi tayo makakatikim niyan. Wala pa. Ari kaya. Ayan po. Meron na. Kahit po medyo mura-mura na ating kukunin na.
Iginisa na po lang ni Mami itong ano, ating pako po na may chicharon. Wala po nabili si ating ano, ay yung mga panlahok sa ensalada po. Wala daw ano, walang itlog na pula, walang kamatis. Ay dito na lang po ginisa ni Mami. Kain po tayo mga FarmVin. Ito po ating pananghalian. Ginisa pong pako.